Welcome back sa aking YouTube channel, JERIMIE'S TV MANILA. Anyway guys, wala na pong bayad, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So topic natin ngayon for today's reflection o ang magandang balita sa araw na ito. Tama ba ang paggamit mo ng freewilll? Ano bang gusto mo, ginagawa mo? Wala ka bang control? Basta importante ay masaya ka at maligaya ka. So yan po, no? Sa panahon natin ngayon kasi modern time na nga tayo. Marami nagsasabi na talagang nag-iba na. Totoo po naman yan, di ba? Mula lalo na sa ating mga Pilipino, mula sa ating kultura, ay unti-unti nagbago, sumasabay po sa takbo ng panahon, sa bilis ng teknolohiya. Kaya kung mapansin nyo, di ba, apektado po yung ating mga kaugalian o kultura ng ating bayan, di ba? So kung maalala nyo, ako, naalala ko ha, nung mga teenager pa tayo, mga bata pa tayo, o high school, sabihin natin mga high school pa tayo, ang mga kabataan po nun, ang mga estudyante, bihira po o halos wala ang naninigarilyo sa mga lalaki. Bihira-bihira po. At ganun din naman sa mga babae, di ba? Bihira o talagang as in wala na naninigarilyo. At bukod doon, di ba? Yung pag-iinom ng alak, di ba? Kami po, nung mga <laughs> teenager natin, eh, mga lalaki na kami, pagka uminom pa, patago pa po. Yan po ang totoong nangyayari. Kasi natatakot tayo sa ating magulang na malaman, di ba? O makita tayo, o mabuko, di ba? Na uminom ng alak. Patago lang po mga lalaki. Pero sa panahon natin ngayon, makita po natin, kahit sa probinsya, laganap na rin ito. Kasabay ng umiinom ng mga lalaki ang mga babae. Pati yung paninigarilyo, basta sabay-sabay po. Ganyan na po ang nangyayari ngayon. Yan na ba ang tinatawag na freewilll? Unang-una, siyempre, karapatan ng bawat isa. Yung gamitin tayong lahat ng kanya-kanyang freewilll. Pero kung wala kang disiplina, di ba? At gagamitin mo lang yan ng ayon sa iyong kagustuhan o sa iyong kasiyahan, eh, siyempre, meron din po yung epekto sa buhay natin. Di ba? Ano bang epekto nito? Siyempre, halimbawa, kung maaga ka nga naninigarilyo, teenager ka pa lang, malamang maaga ka rin po magkakasakit. Di ba? Ganon din sa alak. Hanggang sa tumanda ka, kung yan pa rin ang hilig mo at wala kang control, ay natural. Di ba?
Magkakaroon ka rin ng hindi inaasahang karamdaman at pag nagkaroon yan, ano ang mangyayari? Siyempre, apektado po ang buong pamilya. Natural, mangangailangan kayo ng pinansyal, lalo na kung nagkaroon ng matinding karamdaman. So, ganun din po pagdating sa pag-aasawa. Di ba? Sa ngayon, sa modern time natin, ang sinasabi nila na mas marami po ngayon ang nagli-live-in kaysa sa nagpapakasal. So, minsan, siyempre, maintindihan din natin, siguro kaya ayaw pakasal, una-una, malaki ang gastos. Totoo naman po yun, di ba? Pakakainin mo yung pamilya ng napangasawa mo, bukod pa doon sa mga bisita mo at sa mga kababaryo mo na pwedeng makipagkasal sa'yo. So, totoo po. Pero, siyempre, sa kasal kasi, hindi lang naman yung importante yung handa, di ba? Kahit simpleng handa lang, hindi na kailangan magarbo pa ang iyong handa sa kasal dahil nga importante nga yung covenant, di ba? O yung sagrado sa kasal. O kahit minsan pwede na rin yung civil wedding, di ba po? Yun ang pinakatipid na kasal. Di ba? Pinapayagan yun ng gobyerno natin. Eh, ano lang yan, dalawang ninong at ninang lang siguro yan. At tapos, yung pamilya mo lang, kakain kayo, okay na. Simpleng-simple lang po, walang masyadong seremonyas. Importante nga na kasal kayo, di ba? So ngayon, dahil nga nagbago na ang panahon, sabi nila, mas maganda yung nagli-live-in muna bago magkakasal. Pero hindi po yung biblical, di ba? Ang biblical, kasal muna po. Lalo tayo sa mga Pilipino, alam natin na lahat yan, no? Kaya sabi nga sa mga Hebreo, chapter 13, verse 14, dapat ituring na marangal ang lahat sa pag-aasawa at maging kayo sa isa't isa, sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga nakikiapid at nangangalunya. So, yun po na medyo mabigat. So, ibig sabihin po, lahat po ng freewilll natin, malaya naman po tayong gawin ito. Pero meron pong lahat na consequences. Kaya maging aware po tayo, no? Lalo na pagdating sa biblical aspect. Mahigpit po ang utos dyan. So tayo, sinisikap po natin na magawa ito. Hindi, bagamat hindi tayo perpekto, alam naman po natin lahat, tayo mga tao may kahinahan, bilang isang tao, minsan nadadala sa sitwasyon, nangyayari kahit hindi natin gusto. Pero, mas maganda pa yung makontrol natin, magkaroon tayo ng disiplina sa ating sarili na matupad, di ba? Dahil yung mga freewilll natin, baka kagustuhan mo lang yun.
Di ba? Bagamat freewilll nga siya, kagustuhan mo talaga, pero kung wala kang control, eh, hindi na kagustuhan ni Lord yun. Ikaw na lang mismo yon. Parang hindi mo na siya tinitingnan na bilang guide mo, di ba? O respeto sa Diyos. Kaya ako, di ba, kahit papaano po, nasusunod ko pa. Lalo na sa mga anak ko, hindi ko sila pinapayagan na sa ngayon, kahit hindi na sa teenager, meron na rin tayong college, hindi natin pinapayagan na mga manigarilyo o uminom ng sa kanto-kanto niyan, di ba? O kung ano pa, binibigyan natin sila ng disiplina habang sila ay nasa poder pa tayo, kahit nasa tamang panahon, tamang edad na sila. Napaka-importante po yun sa ating mga anak. Kasi pag yung magulang, pinabayaan mo yan, yung anak mo natural, gagawin ng lahat. Barkada dito, <laughs> barkada doon, yosi dito, sa sigarilyo doon, o yun na nga, pagdating sa pag-aasawa, baka aalis na lang bigla yan, sasama na doon sa boyfriend na, o balit vice versa, di ba? Sasama sa girlfriend niya, ganun po. Kung hindi po natin ilalagay sa tama ang freewilll, ay maliligaw din po tayo. So, alam naman natin, yung kasal is blessing, di ba? Sa mata ng Diyos, sa mata ng tao. So, sikapin po natin, di ba, na magawa muli ito at maging aware tayo. Huwag pababayaan yung mga bata at para hindi po sila maligaw. Tayo po mga magulang, baka mamaya tayo mismo pumapayag, di ba? Pinababayaan lang natin. Kawawa po, sa kanila rin kasi naman yan, eh, di ba? Sa mga bata, akala nila okay lang, masaya, enjoy <laughs> sila kasi nagagawa nila, hindi mo naman binabawal, di ba? Pero later on, may consequences din po yan. Physical, spiritual po, di ba? Or emotional, marami pong posibleng mangyari, di ba? Dahil pagka nag-asawa na mas maaga, marami kakaharapin na mga katakot-takot na problema, lalo na po sa usapin ng financial, lalo na kung mga estudyante pa yan, hindi pa natapos, kawawa po. Kaya po ang pagsikapan natin na turuan, disiplinahin ng maayos ang ating mga anak. So, yan po ang ating lagay sa ating puso't isipan na sana ay ganun po nga ang ating gagawin. Kaya sa kapatid natin nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, pinansyal, at kalusugan, sabayin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo po'y manalangin. Lord, i-bless niyo po ang kapatid naming nanonood sa aking vlog na malubha na po ang karamdaman. Stage 4 cancer na, Lord. Tinaningan na rin po ang kanyang buhay. Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, tanggalin niyo po ang kanyang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin.
Pagalingin niyo po ang kanilang mga karamdaman. At ganoon din po sa pamilyang nasira at nagkawatak-watak dahil sa hindi pagkakaunawaan. Ipuin niyo po kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpasensya, mapagpatawad at higit sa lahat, mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. Pagbigkis-bigkisin niyo po muli ang mga nasisirang pamilya. At ganoon din po sa financial na kailangan namin lahat, lalo na po ay mga kapatid namin walang-wala. Ultimo pambili ng 1 kilo lang ng bigas, pinoproblema pa kung paano iraraos ang kanilang pamilya. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming pamilya. Ang lahat ng ito hiniling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.